Hyvää huomenta in Finnish o maayong buntag sa Pilipino, Bisaya. So kay Bisaya man ta, magbisaya ta. And then padulong nami sa Kuopio og nagpatubil mi daan kay layo among biyahe, mga it took five hours ang biyahe. So mao ni ang Heinola Bridge. So lake, na mga kahoy. Yes, daghan jud kay kahoy dinhi. And then nag-stop over pod mi kadyot kay unsa ni mga pi, kaon na mangihi, mag C R. Ana, before mi mo mag-check-in sa hotel nga among gaistihan is naghapit mi sa winery, uh, Ala Alahubi Winery Vineyard in Kuopio. So bali wine shop na siya guys, ug nagsakay mi ani ang nagsakay mi aning barge. Dayon free ra ni siya guys, walay bayad. So motabok man mi sa pikas dalan, so kailangan namo nga mosakay aning barge kay wala may bridge. So diri mi manganhi, and then nagpalit pod akong husband og wine o cider. Kana siya guys, dili na siya tuba. Ambot unsa to siya, oy, ito na palit gyud ko. Char. <laughs> Then naa pod sila beer. Basta daghan sila baligya. And then nakaabot na mi sa hotel. Mao na ang room. So nindot ra pod siya. Dayon ang ilahang bed is dili gyud siya tapad. So bulag gyud siya. So so naa gyud space. Ani ngani sila dinhi. And then mao ni mao ang ilahang mao ni ilahang C R. Unsa man ni mag voice over uy, magka sapid-sapid man atong dila ani. And then mao na ang mirror. <laughs> Kay naa pa man may time, so mga alas, mga alas sais man siguro ni mag-close ang tower. And then naa mi dinhi, mao na ilang mga souvenir, mga postcard, naay naay sabon, naay t-shirt, naay mga tote bag, tote bag ba na, uh, keychain, basta daghan kaayo sila souvenir, depende na sa inyo ug unsa inyong gusto. And then so ang napalit sa akong hubby ay kato rang sabon, then kato rang para sauna. Basta daghan sila mga baligya, souvenirs. So mao nang overview guys sa sa tower. So na makita ninyo ang proper city sa Kuopio. And then although daghan siya building, pero da, mas daghan ang kahoy, which is gina-value nila, and then which is important po dinhi. So basta kung magkuan sila og kahoy, mag magkuha sila og kahoy, tamnan nila daan ana para na say katong para nay motubo bag-o ana sila. Dayon Ingani sila dinhi, then makuan gyud ninyo ang fresh air and then ma-amaze mo sa ilahang nature og sa ilahang culture, although naay language barrier, pero paningkamutan nato nga makabalo ta sa ilahang language. Yes, kana siya ang gaputi diha guys. So kana clouds man ay langit na siya, langit. <laughs> Langit. Lake to siya, lake. Then gisuroy nato na ang tower no. So dili pud kay ingon nga kuan na siya dako nga straight ra pud siya nga tower. Pero nindot jud kayo ang gawas ana overview. Makita man ninyo. I hope is kanang ma-appreciate ni ninyo ang akong gi-share nga video sa inyo ha guys, kay basta na gakakuan ko, gaka-appreciate nako ni nga na-experience nako ni. So busa i-share nako sa inyo pod. So although dili tanan, pero katorang mga allow nako nga gina-share. So mao na ang gawas sa tower guys. Kana kana siya is nag restaurant gyapon na siya. Pwede mo magkape danha. And then mao na ang gawas sa tower. So so pauli na mi. Pauli na mi guys sa balay kay two nights ra mi magstay and then Friday mi naggikan. So pagka Monday magtrabaho akong pare. So medyo kapoy pa gyud sa iya kay siya pud baya mag-drive niya, long hours ang pag-drive. So mao ra na akong video for today guys. I hope na nag-enjoy mo og na-appreciate ni ninyo sama sa sa akong pag-appreciate. Charot. <laughs> Bye!